<laughs>
<laughs> Dugyot. <laughs>
Ang puti ni Rich. Ang sarap.
Sexy.
Pasarap.
Pasok ka dito. Oh, pasok ka.
Oh, gago.
<laughs>
Ang brief mo, yung uwi ko yan.
<laughs>
Papasuot ko sa aso namin.
Ang lakas nitong gago na to. Oh.
Oh, sipag-sipagan.
Ben, ba't di kaya di kita mo to nung, alam mo yung nabibili sa TikTok? Yung dinidikit para gumanda yung ano?
Na ano ano.
Tanga, kung aking...
Mahal.
Paper wall.
Di ba maganda yung kwarto ko pag malinis? Tsaka pag may design.
Oo.
Eh di humingi ka sa mama mo.
Paper wall, tanga.
Tas lagyan...
Color black.
Ne,
Hmm?
O kaya color pink.
tas lagyan niyo ng ilaw-ilaw, no, palibutan niyo,
Purple.
May ilaw na ito, oh.
no.
Hindi ko lang kinakabit.
Gago.
Ah!
<laughs>
Ang ganda nito siguro paggabi.
Oo.
Kaso ang ikli niya, Ben.
Gago, mahaba yan.
Hindi, kumbaga ba pag ikakalat mo sa buong kwarto?
Tapos pagpagupit ka na, tang ina mo, mukha ka lang tatay.
Uy, mahaba pa yung ano, mahaba pa yung bakasyon, Charis.
Yung ubo ko, mahaba pa din.
Pag magpapagupit ka sa tawagan mo kami ha.
Bakit naman?
Sasamahan ka namin.
Diba? Baka bukas sa linggo lang. Bukas linggo.
Linggo nga bukas, tatadyakan kita dyan. Yung lelang mo, ang kulit eh.
Kaya nga.
Kung aking kwarto to, tang ina mo, wala akong kayo papasok dito. May iba pati dito. <laughs> Nakasabi.
Panty, ano, sabi ta.
Ikaw nga mag-video.